Anong isiw? Ay, duyon? 45 days? Hala. <laughs> Doon, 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 pagkaon. Eat, eat, eat. Oh, kaguwa sanda? Naun sanda ang ano? Hay, wa mat ano ho? Ay, okay. <laughs> Haano nanda, hawahing nanda sambilog nga pagos nga ano, nga bitlag. <laughs> Very good, very good, my dear. <laughs> Gaakang-akang lang sanda. Very good. Nagmamayabang. Nagmamayabang kayo, ha. Bigay tayo ng pagkain ng mga alaga. Bago na naman yung gusto nila. Ha! Sangag na, ha? Ay, kita. Busog. Busog. Busog ng lahat. Busog ng lahat.
Namatay ka pa, no?
Good morning! Kaninang alas 4 ba, bago mag-alas 4, pinakain na kayo, ha? Kaya hanggang ngayon gutom pa rin. Masyado kayo. Good morning. Sa batchoy, pula-pula. Pula-pula. Hi! Siin ikaw halin? Ay, gatan-aw it pakyaw? Hey. Okay. Nanood pa ako it ano. Ay, nood. Magbigay pa ako ng pagkain ng ayam. Ng baboy. Nood kayo ng pakyaw?
Sa ano, oh?
Siin manood kanday Lola?
Nood.
Si manood ito sa kanay Lola.
Awa sa'yo.
Ay, may ano ito, cable ito. Oo. Tao man ako pagkaon it baboy. Ag maglinis muna ng bahay ng baboy. Ano ha, mag-utay ha. Mag-utay. Mag-utay, ibig sabihin, maputik. Putik pa ang ating daan. Wala pa tayong budget para sa ating bagong hagdan. Hello. Hello. Ay, kapag maangkit ka. Ang pangangkit. Dito ka. Maangkang hay, aka ako, ano, sa kanya. Takaw. Takaw.
Hi. Tapos na kamong daywa, ha. Di na pa kita malimpihan pag napuno na yung drum doon. Madungis si lalaki. Maya na ako maglinis sa iyo. Ha? Ha? Ano ito? Pauta?
Ay, rayot, oh, ay.
Inusoy kahapon.
Oh, laki, inusoy ko na, inusoy ko na.
Banat ka.
Tama yung nakaon doon. Ay, nakapag-imo. Tama yun doon. Mga pandiyo ka sa mata. Ha? Tulog, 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 tulog.
Malakas siyang kumain.
Tulog, tulog. Grabe, hugop. Mahugop, ah.
Doon na lang ako maglinis.
Hugop at maila. Pabuyot, ang ginagawa. Mahubog, ah.
Ay, sa ano ron, sa tabo. Sa tabo na niya, tinabo ko sa pagkaon. Kamo, magugutomon gid, ah. Magutumin ang bago naming mga anak. Mga gutumin. Ilang beses na kumain kanina bago mag alas 4, kain. Ngayon kain. Kagabi, bago matulog kami, kain.
Tama yun doon. Eh, basi mabuglit mo.
Tama na din. Eh, tama na. Overdose na. Oh, madumi pa yung area niya. Wala pang tubig doon pa sa ilalim. Doon pa. Papuno ang aking drum.